Ito medyo mahaba lang yung item, three kilometers away. Sobrang haba. Pang ano na yan, pang two thousand K D. Po mga boss sa L E D. Yan po. Meron din namang panahon na kahit Sabado, maganda ang ating biyahe. At ayos, kasi sa awa ng Panginoon, nakapagbuo po tayo ng pambayad sa sasakyan. Ay mga boss, ako pala si Jorze T V. Baka nangangailangan po kayo ng mga accessories ng inyong mga sasakyan, Suzuki Carry, L three, Travis at H one hundred. Puntahan lamang po ang ating description box at i-click ang link na nakashare sa ating mga video. Baka nandun na ang inyong mga hinahanap. Good morning mga boss. Bago tayo magbiyahe, nagkaraw-karaw muna ako dito sa sasakyan po natin. Nais ko lang tong plate number natin kasi lagi natatamaan tapos kinakalawang. So ito po yung nilalagay ko na ano dyan, na uh, mga bolt, mga yayamanin. <laughs> So lalagay lang natin to. Inayos ko lang kasi natatamaan pag sasakay yung mga pamangkin ko pag inahatid ko sa school. Kapit lang natin to mga boss bago tayo magsimula sa pagbiyahe natin ngayon. Araw pala ngayon na Sabado. Okay yung biyahe natin kahapon. Nagbiyahe po tayo kahapon mga boss, hindi ako na, nag-vlog. Ngayon po tayo bibiyahe na naka-vlog. Pag ilagay natin dito, hindi stainless yung washer, kinakalawang. Ayan, okay na po. Ayan. Balik na natin yan dito. Mga kagamitan. Siyempre may mga dala-dala po tayong gamit. Lalo na babiyahe tayo ng malayuan, naka-ready na. Yan po no, ah, may nabasa tayo kanina sa TikTok. Ang linis daw ng ano natin, sasakyan. Wala daw mga upuan. So alam niyo po mga boss, bakit ko tinanggal yung mga upuan? Kasi nga, yung mga upuan natin sa taon-taon nating paglalamove, pagkakarga, wala, nasisira yung mga foam ng upuan. Kaya tinanggal ko na lang. Hindi naman tao yung sakay natin eh. At mga kagamitan man. So tinanggal ko na lang, nilagay ko doon sa loob ng bahay, sa bodega, para hindi po totally na masira. Lalo, sirang-sira na yung dito natin nilalagay, yung isa, sirang-sira na. So yan po, malinis na yan.
At kulang na lang dito sa sasakyan natin, yung grill na lang. Sana makahanap tayo ng mas mura-mura pa na grill. Meron ako nakausap, mura lang, limang libo. Eh, ang layo eh, nandun sa silang eh. Hindi naman tayo lagi nakakarating doon. So, yun. At meron din dito, meron naman ako nakakausap dito banda sa atin. Kaso lang, ang mahal. seven thousand yata. Yan. Ano natin to? Kaya mo na sa bungad ko. Okay, so nakuha na po natin yung pick up natin dito sa Banawe. At papunta sa drop off location po natin, seven kilometers. Ang dala po pala natin mga boss ay mga aircon. Yan, aircon. Kaya mahigpit sila. Dito na bang license ko? Yung license, kailangan ng license pag mag-pick up kayo dito sa kanila. Ah, nandito na. Let's go. Hatid na natin to agad. So, tracking po itong pinagdalhan natin dito sa Malabon. Di natin, hindi ko natanong kung saan papunta. Papuntang Samar or Bicol. Yan po, yan po yung dala natin. Puro mga aircon. So, tayo na po yung nagbaba kanina. Kunti lang naman. Saka pag-tracking kasi mga boss, possible po na magbuhat ka talaga. Kasi ang iba ayaw nila magbuhat eh. So pag babae naman kayo, lalamove driver na babae, ay pwede naman na makisuyo na lang sa kanila. Meron din naman silang ano dito, meron din naman mga boy, pwede naman silang magbaba. Priority nila yan ay ibaba yung item. Kasi tracking sila eh. Pero sa atin, yun na lang, yun ang gaga-, kagawian natin eh. Kasanayan ko na rin na magbuhat-buhat. Pahinante kasi tayo dati sa hardware bago tayo nagiging driver. Kaya marami din ako na daanan ng mga trabaho. Kaya pag buhat-buhat lang, di tayo maangal dyan. Pero nakadepende pa rin sa Mga bubuhatin, mabigat. Padepende pa rin tayo, sunod pa rin tayo sa role ni Lalamove. Na kung may bubuhatin man, ay maglagay ng assistant. Yun ang nilagay dyan ni Lalamove eh. No, so ngayon pala, dandahan tayo babalik ng sa atin. Pupunta tayo ng Diliman, meron lang akong dadaanan doon. Yan po, at dito na po tayo malapit sa atin mga boss. At ito yung kinuha natin sa kaibigan natin. Yan, pang ilaw dito sa dito po sa harapan ng sasakyan natin. Yan, ito po mga boss ay L E D. Yan po. Nabili lang to sa Temu ng kaibigan ko. Yan, binigay lang niya sa akin. Shout out pala kay Brother Marlon, no? Yan, oh, ang ganda bro, salamat oh. Kakabit din natin sa likod yung isa nito mga boss, para lumiliwanag doon sa likod. Ganito rin kasi yung nilagay ni Boss Marlon eh. Nagbili po siya sa Temu. Yan po, at lalagay, lalagay po natin yan mamaya. So ngayon, meron na po tayong booking. Nakakuha tayo. Dito lang din ang deliver sa atin. Dito natin pick up yung mga boss sa Wilcon. Dito sa Quezon Ave. Tapos i-deliver lang natin dyan sa Canlaon. Dyan po sa Santa Mesa Heights. Yan, ang delivery fee po niya nasa three hundred eighteen. Ito po ay one thousand kilograms. Puntahan na po natin. Meron, meron ba doon?
Hindi na lang yan, sir? Malapit lang naman eh. Dalawa na lang.
Dalawa na lang. Oh. Sige, dito na lang.
Malapit lang ba?
Oh, Santa Mesa Heights lang.
Sir.
Dyan lang sa amin eh.
Hello, sir, sa vlog mo ah.
Yun. Okay, nakuha na po natin. Malapit lang naman ito. Medyo mahaba lang yung item. three kilometers away. Papunta po sa drop-off location po natin. Bukas po yung pintuan natin mga boss. Yan po, mahaba. So malapit lang naman. Let's go. Dito na po tayo mga boss sa drop-off location po natin. Sobrang haba. Pang ano na yan, pan two thousand kilograms. Kaya naman sa sasakyan natin, kaso lang limang piraso kasi, limang kahon, di na magkasya doon sa butas ng uh, likuran po natin.
Yun po, dito po tayo ngayon mga boss sa tindahan at meron po tayo nakuhang booking. Papunta siya ng Diliman. Ang delivery fee po niya nasa four hundred fifty-eight. At ito po ay naka one thousand kilograms. So pick upin lang natin dito banda sa Tayuman. Napunta tayo dito sa tindahan mga boss kasi kinuha lang namin yung naiwan na uh, wallet sa asawa ko dito sa tindahan po namin. So dito po tayo nakakuha na ng booking. Dito po sa Rizal Avenue sa Felix Hertas. Yan po. Yan po. At papunta na po tayo sa pick up location po natin. Walang masyadong magandang booking ngayon mga boss. Sabado kasi. Siguro mamayang gabi. Titira tayo mamayang gabi. Let's go. Oras po pala natin. Alas tres na po ng hapon. Putol-putol lang ang ating pagbiyahe ngayon kasi may kanina nagpunta tayo doon sa kaibigan natin sa Diliman. Binigyan tayo ng ilaw.
Vlogger.
Oy, nagbablog pa nga pala yan si Sir. Uy!
Vlogger ka daw siya.
Nag-vlog na karaan eh. Shoutout ka muna, Kalbo! Shoutout nga pala sa followers, Peter!
<laughs> Naka, nakalimutan nyo ako eh.
Ah, mga, mga kakalbo yan.
Parehas tayong kalbo eh.
What's up, mga kalbo?
Wala na eh. Paubos na yung buhok natin eh. Akin naman nasira sa ano, pa street street. Nakakisira pala yon.
Kita.
Salamat ha, salamat. Ito lang po yung pick up natin dito mga boss. Tsuran lang natin. Papuntang Diliman.
A few moments later.
Alright, patuloy na po tayo sa pag-deliver mga boss. Natid ko lang yung mag-ina ko dito sa bahay. At pandawin na tayo sa Diliman. Galing po dito sa atin, eight kilometers. So, ngayon po talaga mga boss ay napakatumal. Pag tuwing Sabado talaga, matumal yung biyahe natin. Kasi nga po ay sirado yung mga ibang kumpanya. Mahirap po yung ganitong sitwasyon mga boss na matumal. Tapos meron tayong inuhulugan na sasakyan. Yun ang mahirap. Buti naman at tuwing Sabado lang talaga siya medyo matumal. Meron din namang panahon na kahit Sabado, maganda ang ating biyahe. So buti naman mga boss, naka salamat naman sa Panginoon, naka ano tayo, nakabuo na po tayo ng panghulog sa sasakyan po natin sa ano ba ngayong araw?
Sa Lunes ko na lang po. Sa Lunes po tayo maghulog. At ayos, kasi sa awa ng Panginoon, nakapagbuo po tayo ng pambayad sa sasakyan. Every month po yan. Salamat naman kasi kahit medyo matumal, nandyan pa rin yung mga diskarte natin kung paano tayo makaipon ng panghulog, lalo na sa mga pinansyal natin pangangailangan sa araw-araw. No, so salamat sa uh, Panginoon doon. Tapos dito rin sa Lalamove, talaga nakakatulong din naman talaga sa pagkuha natin ng mga pambayad sa babayaran po natin. So, ganitong araw lang, medyo matumal lang siya. Ang diskarte ko lang naman din mga boss, pag medyo matumal, pag hindi ako makapag-boundary ngayon na araw, uh, tinatapos ko po yan kinabukasan. Bubuo pa rin ako ng ano, bubuo po ako ng uh, pag-boundary po natin. Kasi yung goal po natin sa araw-araw, tag dalawang libo lang po mga boss eh. So, kunwari, ganitong araw, maka one five ka lang. So, dagdagan mo kinabukasan. Ang target mo kinabukasan, two five. Kailangan maka two five ka linis. So, ganyan din ang aking ginagawa, aking diskarte. So, sa awa ng Panginoon, nakaka-survive naman po tayo. Nakabuo po tayo minsan four thousand. Kasi, ano eh, pag hindi ako makapag-boundary sa isang araw, dinagdagan ko po yan. Kinabukasan, babawi po tayo kinabukasan sa biyahe. Kaya minsan ang ginagawa ko, hindi na malapitan, pupunta na ako ng malayuan. Medyo long distance na diskarte. Minsan kasi mga boss, dito-dito na lang talaga tayo sa malapitan. Kaya pa naman na makabuo tayo ng uh, goal po natin. Target natin dalawang libo sa isang araw. Pero pag gusto mo talaga na paldo ka na agad, maganda, malayuan, long distance po yung biyahe. Tapos double, double booking, double booking ka. Yan po ang mga diskarte kung paano ka agad makakarami agad.
Ano po, at nababa na yung deliver natin dito mga boss at nagtingin-tingin tayo ng booking. Baka sakaling meron tayong makuhang booking dito. Meron sana oh, kaso lang papuntang Makati po. At saka dito banda sana eh, Taguig eh. Traffic kasi yan dyan. Maganda sana kung sa Makati Subil lang. Yun ang maganda. Tapos Makati Evangelista. Pwedeng pwede na. So, hintay-hintay tayo dito mga boss. Baka sakaling may makuha tayo rito sa Diliman. Ito mga boss, meron po tayo nakuhang booking. Sa Loyola Heights po natin kukunin. Kinuha ko na mga boss, kahit four kilometers. Para lang makakuha tayo ng booking. Tapos dadalhin lang natin dito sa Project seven. Let's go. Ang delivery fee po niya nasa five hundred five. At ito po ay e-cart daw. E-cart. Ice cream. Let's go. On the way na tayo sa pick up location.
Ay, wait lang po. Sige, taas mo muna yung sa'yo. Yan. Taas mo, taas mo to ay.
Ayos mga boss, naghintay-hintay ako ng booking. At oras natin alas diyes trenta y nuwebe na po ng gabi. At dito dito <laughs> kinuha na natin tong booking na to mga boss kasi Santa Mesa to Santa Mesa Heights lang, nandito lang sa amin. Sayang naman. Ang delivery fee po niya nasa four hundred thirteen. Dito na tayo sa may pick up location mga boss. Nakarga lang nila ni Kuya. May party pala dito sa school. Kaya pala maraming mga nagpi-pick up. Nagpagas na tayo agad dito sa Shell mga boss. Nakalimutan ko pala mag-video doon sa drop-offan po namin. Dito lang naman no, sa Retiro. Yan no, dyan po namin drop off sa Angel's Pizza. Ano po, at pahinga na tayo ulit mga boss. Yan, napakalapit lang yung deliver namin kanina. Diyan lang po sa Retiro, Angel's Pizza. Tapos kinuha lang namin doon malapit sa school ng anak ko. Pwede pwede na eh. Santa Mesa Heights to Santa Mesa Heights, four hundred na. four hundred plus. So, bukas po ulit tayo mga boss, maghanap buhay. Siguro mga tanghali na or hapon kasi magsimba pa tayo bukas.